Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinutupad na nga po ni Jimmy Butler ang kanyang pangako sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Anthony Davis sa pagkatalo nga po nila laban sa koponan ng Sacramento Kings. Habang papalapit na nga po ang pagpasok ng playoffs ay bigla na lamang nga pong nag-iba ngayon ang laruan ng ibang mga koponan. Kagaya na lamang ng Miami Heat na nagkaroon na nga po agad ng record na 5 wins at 1 loss matapos ang All-Star break. Well, isang beses lamang nga po silang natatalo sa kanilang mga nakalipas na laro at iyan nga po ay nangyari sa kanilang NBA Finals rematch laban sa Denver Nuggets. Kaya mukhang tinutupad nga po talaga ni Jimmy Butler ang kanyang sinabi noon na magsiseryoso na nga po siya at ang kanilang buong koponan. Nag-average na rin naman nga po ito sa kanilang mga nakalipas na game ng 26 points, 5.8 rebounds, 6.6 assists at 2.2 steals per game. At ang maganda pa dyan ay meron na rin naman nga pong isa pang player na re-rest back sa kanilang team sa katauhan ng veteran guard na si Patty Mills na pinapirma pala nga po nila ng kontrata nung nakarang araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Anthony Davis sa pagkatalo nga po nila laban sa koponan ng Sacramento Kings. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Kings, ay bumagsak na nga po sa 0-9 ang record ni Anthony Davis sa kanilang head-to-head matchup ni Domantas Sabonis. Yes, hindi pa nga po siya nananalo ng isang beses kay Domantas Sabonis simula nang pumasok ito sa NBA. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit isa si Anthony Davis sa mga binabatikos ngayon ng mga fans. Gayong sa tuwing nakakaharap nga po niya ito ay bigla-bigla na lamang nga pong lumalamya ang kanyang laro sa opensa at depensa. Sa katunayan, ngayong araw nga po ay nakapagtala lamang siya dito ng 14 points at 11 rebounds sa kanyang 5 out of 13 shooting. Plus naalawa rin naman nga po niya si Sabonis na magdomina sa ilalim ng basket sa pagtatala nga po nito ng 16 points, 20 rebounds at 12 assists sa kanyang 7 out of 13 shooting. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ay ibinulgar na nga po ni Anthony Davis na naging matagumpay nga na po ang Kings na manipulahin ang depensa ng Lakers sa second quarter. Hindi rin naman nga po siya masyadong makatulong para mapigilan sina De'Aaron Fox at Malik Monk. Gayong kapag ginawa nga po niya iyan ay sigurado nga po na magiging libre si Domantas Sabonis sa ilalim ng basket at iyan nga pong ayaw nilang mangyari. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis na kailangan na rin naman nga na po nilang ayusin nang husto ang kanilang depensa. Gayong napansin nga po niya na ito ang pinupunterya parati ng kanilang mga nakakalaban. Kaya kailangan na nga po nila itong mapa-improve kung gusto man nga po nilang manalo sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.